Naghayag ng pagsuporta naman si uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte kay Pangulong uh, Ferdinand R. Marcos Junior pagdating sa isyu ng charter change. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng P T V Cebu.
Nagtipon-tipon ang mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa South Road Properties ng Cebu City. Ito ay para sa isang prayer rally for transparency, accountability, peace and security ng bansa. Sa kanyang talumpati, sinabi ni dating Pangulo na wala siyang nakikitang nagagawang anumang malaking pagkakamali si Pangulong Marcos Junior
Pero si Bongbong maayong tao. Wala gyud ko'y problema kang president. Tinuod lang suportado nako kay buotan. O ikumpara sa ako, he is a very dignified, respectful, humble.
Naghayag din ang dating Pangulo ng pagsuporta sa charter change ng Administrasyong Marcos.
Pero if they are going to a cha-cha, musuportar ko. Pero og buhi pa ko, ingnon gyud nako nga kaning provision para lang ni sa future. Kaning incumbent dili na ni makadagan.
Nagpasalamat din ang dating Pangulo sa mga Cebuano dahil sa suporta na kanilang ibinigay sa kanya. Suportang tinamasa din ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na nagluklok sa kanya bilang Pangulo. Dumating rin ang ibang lokal na opisyal. Maging ang T V host na si Willie Revillame ay namigay din ng mga papremyo sa mga dumalo. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.